Sa pagpapatuloy ng ating recap, matapos muling suriin ang kalusugan ni Song Hee ay labis itong natakot. At nang sinubukan niyang kunin ang disc ay pinigilan siya ni Park Hoon. Tinignan ni Song Hee si Park Hoon sa kanyang mga mata, ngunit tila naramdaman niyang may alam si Park Hoon. Pagkatapos ay ipinasok niya ang disc sa computer. Ang bagong hinirang na dating direktor ng ospital na si Choi ay pumunta upang tanungin si Doctor Moon. Nag-aalangan man si Doctor Moon, direktang binuksan ni Park Hoon ang mga medical examination notes. Sa oras na ito ay labis na na-stress si Song Hee. Ngunit ang ipinakita sa screen ay nakakagulat dahil sa itaas ay dalawang kompletong kidney. Ngunit sa ngayon ay nakilala na ni Park Hoon si Song Hee bilang kanyang kasintahan na si Jae-hee, ang kasintahan na hindi umamin sa kanyang pagkakakilanlan. Ito ay tiyak na may lihim na sariling pagdurusa. At dahil sa nangyari, si Doctor Moon ay humingi ng tawad kay Song Hee, ngunit ayaw na din ni Song Hee na gumawa pa ng malaking bagay mula dito. Kaya agad itong tumalikod at umalis. Kinagabihan, umuwi si Park Hoon at nakitang pinalitan ang disc sa kanyang kamay. Katunayan, lihim niyang pinagpalit ito dahil itatago niya ang katotohanan sa kanyang kasintahan. Sa oras na ito, dumating si Director Choi upang hanapin si Park Hoon upang magsabi ng isang lihim. Sa totoo lang, noong bata pa siya ay nagkaroon ng medikal na aksidente sa ospital. Gusto ng mga magulang ni Park Hoon na managot ang surgeon. Ngunit hindi niya alam na ang doktor na namamahala ay ang lalaking nasa harap niya. Noong panahon iyon, ang ospital ay nasa isang maunlad na panahon. Hindi pinayagan ni Direk Choi ang anumang kaso ng medikal na insidente. Kaya nag-iisip siya ng paraan upang ihinto ang lahat. Ang senior government counselor na si Yan ay nakaisip ng magandang ideya para sa kanila. Dahil kailangan ng pinuno ng North Korea ng heart bypass surgery, hiniling nila sa panig na ito na magpadala ng karampatang doktor para gamutin siya, upang maiwasan ang digmaan. Sumang-ayon din ang mga nakatataas. Kung ang ama ni Park Hoon ay ipapadala sa North Korea, hindi na niya maaaring idemanda ang ospital, at maiiwasan ang isang digmaan. Dahil naghiwalay ang kanyang mga magulang. Sinundan ni Park Hoon ang kanyang ama sa ibang bansa, at pagkatapos ng matagumpay na operasyon, pinatay din ang kanyang ama. Siya ay nakulong sa isang surgical research institute araw at gabi. Matapos malaman ang katotohanan, labis na nanlumo si Park Hoon. Pagkatapos, ibinigay ni Director Choi ang ari-arian ng ama kay Park Hoon, tinitingnan ang salamin na isinusuot ng kanyang ama. Tahimik na lumuha si Park Hoon. Matapos huminahon, pumunta siya kay Director Choi para ibigay ang medical report sa kabilang partido. Pagkatapos ay tinanong ang pamilya ng pasyente tungkol sa sitwasyon. Ito ay lumabas na pagkatapos mamatay ang pasyente, ang kanyang asawa ay labis na nalumbay, at hindi nagtagal ay sumunod sa kanya, na nag-iwan lamang ng isang lalaki.
Pagkatapos ay inampon ang bata sa Estados Unidos, at mula noon, wala nang anumang impormasyon. Gusto ni Direktor Choi na pumunta sa North Korea para hanapin ang kasintahan ni Park Hoon. Sinabi sa kanya ni Park Hoon na ilagay ang kanyang lakas sa medical upang mahanap ang isa pang naulila, upang humingi ng tawad sa kanya. Samantala, naghahapunan ang ulilang iyon kasama ang direktor. Sinabihan silang dalawa ng direktor na magpakasal kaagad. Ngunit sinabi ni Soo-hyun na hindi pa siya handa, at sinabi niyang mayroon pa siyang gagawin. Agad siyang umalis at habang nasa elevator ay naalala niya si Park Hoon. Siguro sa oras na ito, siya ay nahulog na sa pag-ibig kay Park Hoon. Pagkabalik, tinignan ni Doktor Han ang mga resulta at sinabihan ang kanyang mga magulang na maging matyaga, at maghintay pa ng kaunti. Noong araw na iyon, isang buntis ang nais patayin ang kanyang bagong panganak na sanggol dahil ang kanyang kambal ay may mga depekto sa kapanganakan. At masyadong mataas ang gastos sa medical para mabayaran niya. Kahit gaano pa siya sinubukan pigilan ng doktor, tumanggi pa rin siyang ibaba ang kutsilyo sa kanyang kamay. Matapos malaman ang tungkol sa insidente, labis na nataranta si Park Hoon. Nagmadali siyang tingnan ang sanggol. Matapos tingnan sa screen ay kinabahan siya, at sinabing kailangan niyang operahan kaagad ang sanggol. Biglang tumayo ang isang lalaki para pigilan sila. Ito ay anak ng direktor. Sinabi niya na ang pasyenteng ito ay may utang na daan-daang libong won sa mga medikal na bayarin. Balak niyang paalisin siya sa ospital. Hindi nakayanan ni Park Hoon na tingnan sa corner ang pasyente. Nang magtalo ang dalawa, nagkaroon ng cardiac arrest ang isa sa dalawang bata. Mabilis na tumakbo si Park Hoon, at hiniling niya kay Soo-hyun na pigilan ang kanyang kapatid, dahil sila ay magkapatid sa ama. Nang makita ang kapatid na ito, hindi nag-alinlangan si Soo-hyun. Kinuha ni Park Hoon ang bata. Lumuhad siya sa kama ng ospital, at nagpatuloy sa pagbibigay ng artificial na paghinga. Pagkatapos ay dahan-dahan idiniin ang dibdib ng bata gamit ang kanyang daliri. Pagkatapos ay nagpatuloy sa paghinga. Pagkatapos ay chest compression at inulit ng maraming beses. Sa wakas ay matagumpay na nagising ang puso ng bata. Sa sandaling ito, siya ay labis na masaya. At dahil sa ilalim ng kanyang pangangalaga, matagumpay niyang nailigtas ang isang bata. Sa pagtingin sa immature na buhay na ito, lahat ay may halong emosyon sa kanilang mga puso. Sa pagtingin sa mahirap na ina at anak, tahimik na nagpasya si Park Hoon na iligtas ang kanilang buhay. Sa sandaling ito, nakaisip siya ng isang paraan. Dahil ang ospital ay nagsasagawa ng isang pulong. Nagpasya na pumili ng dalawang medikal na kupunan upang magsagawa ng operasyon sa puso para sa mga matataas na opisyal. Isang kupunan ang pinangunahan ni Doctor Han, at ang iba pang kupunan ay itinalaga kay Park Hoon. Kahit na ang lahat ay may pag-alinlangan sa kanyang kakayahan. Ngunit naisip pa rin ng direktor na ang kanyang mga kasanayan ay mahusay. Matapos marinig ang balita, labis na nagalit si Park Hoon dahil ang mataas na opisyal na ito ay si Yang Sokso, ang taong direktang naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang ama.
Pumunta siya kay Doctor Han upang direktang alisin ang kanyang blusa upang ipahiwatig ang kanyang pagkatalo. Sinabi niya kay Doctor Han na sila na ang mag-opera kay Yang Sokso. Ngunit sa sandaling ito, nagbago ang isip niya. Sumugod si Park Hoon sa silid ng direktor at inantala ang talakayan sa operasyon. Tumingin siya kay Yang Sokso, pagkatapos ay kinuha ang kanyang puting blusa at sinabing maaari akong lumahok sa kompetisyon sa operasyon na ito, ngunit mayroon akong kondisyon na ang lahat ng mga gastos sa operasyon sa kompetisyon ay sasagutin ng ospital. At bilang kalahok sa laban na ito, gusto niyang ipagpalit ito sa pera ng ospital para sa kambal na may congenital heart defects. Kaya matutulungan ni Park Hoon ang pasyente na hindi na kailangang magbayad ng mga bayarin sa ospital. Tinignan ni Park Hoon ang kalaban na nanakit sa kanyang ama na parang may sariling plano. Pagkatapos ay galit niyang hinarap si Yang Sokso. Sinabi nito na gusto niya talagang manalo sa patimpalak na iyon. Ngayon gusto niya talagang malaman kung ano ang nasa kanyang puso, sobrang curious din siya kung paano niya ito pakikitunguhan. Sinabi rin niya na manalangin ito na hindi gumana sa kanya, dahil kung buksan niya ang dibdib at hawakan ang puso, mamamatay siya. Ang taong ito sa harap ay ang taong namamahala sa pagrekrut ng mga bata sa Amerika. Nakatanggap siya ng mandato mula sa dating direktor na si Choi, na hanapin ang natitirang bata pagkatapos ng medikal na insidente dalawampung taon na ang nakakaraan. Napaka-close nila sa isa't isa. Kahit na ang plano ng paghihiganti ng iba ay kilala, hindi sinabi ni Son Chang kay Doctor Han ang tunay na pagkakakilanlan ni Director Choi. At sa kabilang panig, mas sigurado si Park Hoon na si Song Hee ang kanyang kasintahan na si Jae-hee, dahil minsang sinabi ni Yang Soksu kay Park Hoon na kung hindi mo mapagaling ang puso ko, ayoko nang makitang muli ang iyong pinakamamahal na kasintahan. Naiintindihan ni Park Hoon na may sariling paghihirap si Jae-hee. Hindi lang niya alam kung ano ang tunay na dahilan. Lumalabas na si Jae-hee matapos mahulog sa lawa, ay iniligtas ng isang lalaking nakaitim. Napilitan si Jae-hee na sumali sa kanilang organisasyon at lihim na nagsagawa ng misyon para kay Yang Sokso. Sa pagdating ni Suhyun ay naputol ang kanilang pag-uusap. Sa eksenang ito ay nakita rin ang lalaking nakaitim. Pagkatapos ay pumunta siya kay Song Hee at sinabi sa kanya na sumali sa kupunan ni Park Hoon at tulungan si Park Hoon upang magkaroon ng pagkakataong maoperahan si Yang Sokso. Naghiwalay sina Doctor Han at Park Hoon para magsagawa ng pagpupulong tungkol sa operasyon. Sinabi ng mga miyembro ni Doctor Han na si Suhyun ay hindi kwalipikado. Natakot sila na maapektuhan niya ang kanilang pagkatao. Dahil ang operasyon na ito ay napakahalaga sa kanila. Walang magawa siyang pumunta kay Park Hoon at nagtanong tungkol sa mahalagang bahagi ng kanilang operasyon. Ngunit direktang hinawakan ni Park Hoon ang kanyang kamay. Pagkatapos ay nagsimulang turuan siya kung paano ito patakbuhin. Ang eksenang ito ay nakita ni Song Hee na kararating lang. Sa oras na ito, ang puso ni Song Hee ay lubhang naging komplikado. Pagkatapos ay biglang sumulpot si Doctor Han at galit na galit din. Dahil sa eksenang ito labis na nahiya sina Suhyun at Park Hoon.
Pagkatapos ay tinawag ni Doctor Han si Soo-hyun, ngunit napaka-tense ni Song Hee at sinabi nitong kung nakalimutan ba niya si Soo-hyun ay si Mopper, ang unang surgical assistant ng kanyang kalaban. Ngunit walang pakialam si Park Hoon. Sa puso niya, gusto niya lang iligtas ang sanggol. Ang panalo o pagkatalo sa laban ay hindi mahalaga sa kanya. Labis na nadismaya si Park Hoon kay Song Hee na nasa harap niya. Hindi siya makapaniwala na sa mata nito ay panalo o talo lamang, at walang pag-aalala sa tagumpay ng operasyon. Ngunit si Song Hee ay nagkaroon din ng sariling pagdurusa at hindi niya masabi ang lahat kay Park Hoon. Sa kabilang panig, naramdaman ni Doctor Han na si Soo-hyun na nagtatanong sa kanyang kalaban tungkol sa operasyon. Kaya tinanggal niya ito sa kanyang team. Nalungkot ng husto si Soo-hyun. Pakiramdam niya ay kailangan pa niyang mag-aral ng marami pa para sa operasyon ito. Ngunit hindi niya inaasahan na makuha ang resultang ito. Dumating si Park Hoon, at sa panghihikayat nito ay pumayag si Soo-hyun na tulungan siyang tapusin ang operasyon. Sa kabilang panig, si Song Hee at ang lalaking nakaitim ay pumunta sa lihim na base na naghihintay sa kanila ay mga tauhan ni Yang Sukso. Sinabi ng pinuno ng squad na nagpasya ang surgical squad, ang surgical team para kay Yang Sukso ay ang kupunan ni Doctor Han. Si Song Hee at ang lalaking nakaitim ay hindi na mahalaga. Pagkatapos ay agad na nais na tapusin silang dalawa. Na-counterattack ang squad leader sa pagdating ni Yang Sukso, sinira ni Soo ang deadlock upang matukoy kung si Song Hee ang kasintahan ni Park Hoon o hindi. Kaya gusto niyang suriin ang katawan ni Song Hee. Matapos matukoy na siya ay si Jae-hee. Nagpasya si Yang Sukso na pansamantalang panatilihing buhay ang mga ito. Pagkatapos ay umalis na si Song Hee. Sa kabilang panig, nagsimula na ang operasyon ngunit si Song Hee, ang anesthesiologist sa kupunan ni Park Hoon, ay hindi dumating sa oras. Nagsimula na ang pangkat ni Doctor Han, ang operasyon na naging dahilan upang lubos na mag-alala si Doctor Moon. Ito ay maaaring nauugnay sa kondisyon ng pasyente. Samantala, hindi alam ni Park Hoon kung ano ang nangyayari. At hindi naman siya nag-aalala. Ngunit matatag pa rin si Park Hoon sa pagsasabing tiyak na darating si Song Hee. Sa sandaling ito, dahan-daang bumukas ang pinto sa operating room. At ang taong pumasok ay ang doktor na si Song Hee. Sa kabutihang palad ay hindi siya nawalan ng maraming oras. Sinimulan ni Song Hee na i-anesthetize ang sanggol. At opisyal na nagsimula ang operasyon. Ang mga doktor sa observatoryo ay sobrang tense dahil may kaugnayan din ito sa buhay ng dalawang bata. Pagkatapos nito, naganap na ang operasyon sa maayos at matatag na paraan. Ang bilis ni Doctor Han ay malinaw na mas mabilis kaysa kay Park Hoon. Ang dalawang kupunan ay tumakbo laban sa oras upang magsagawa ng operasyon.
Ngunit sa sandaling ito, si Suhyun ay biglang nawala ng konsentrasyon na naging sanhi ng pagtanggal ng mga daluyan ng dugo ng pasyente. Sa oras na ito, si Suhyun ay labis na natakot nang ang mga kagamitan sa pag-opera ay nahulog. Sa panunood ng oras na tumatakbo bawat minuto, hindi siya naniniwalang kakayanin niya ito ng maayos. Si Song Hee ay labis na na-stress sa oras na ito dahil ang bagay na ito ay nauugnay sa buhay nila ni Park Hoon. Ngunit hindi alam ni Park Hoon kung ano ang nangyayari sa oras na ito. At matatag pa rin siyang nagsasabi kay Suhyun na siya mismo ang humawak nito. Naalala ni Suhyun ang mga teknik na itinuro sa kanya ni Park Hoon. Sinubukan niyang pagtagumpayan ang tensyon sa lab at natapos ni Doctor Han sa kabilang panig ang operasyon. Sa eksaktong sandali, nakita ni Song Hee ang lalaking nakaitim sa observatoryo. Ayaw niyang ilagay sa panganib si Park Hoon. Galit na pinayuhan ni Park Hoon at sa wakas ay nagsaya si Suhyun. Sa pakikipagtulungan ng lahat, bumalik din ang operasyon sa tamang trajectory. At sa kabilang panig, unang natapos ni Doctor Han ang operasyon. Sa paglipas ng oras, bawat segundo at bawat minuto, maayos din natapos ang operasyon ng kupunan ni Park Hoon. Ngunit malinaw na mas maraming oras kaysa kay Doctor Han at para kay Park Hoon, hangga't kaya niyang iligtas ang pasyente, hindi mahalaga kung gaano ito kabilis o kabagal. Ngunit hindi niya alam na ang patimpalak na ito ay may kaugnayan sa kanyang buhay at kamatayan kasama si Song Hee. Ang lalaking nakaitim ay papalapit kay Park Hoon sa isang mapanganib na sandali. Hinatak ni Song Hee si Park Hoon at nang magkatinginan silang dalawa, nalutas na ang lahat ng naunang hindi pagkakaunawaan. Unti-unti, hindi na naiwasan ni Song Hee ang kanyang pagkakakilanlan. Siya ang kasintahan ni Park Hoon na si Jae-hee. Sa sandaling ito, naglabas ng berdeng babala ang alarma ng ospital. Lahat ay sumugod sa I T C room. Ang lalaking nakaitim ay umalis lamang sa pagkatalo. Lumalabas na nagkaroon ng problema ang operasyon ni Doctor Han at hindi siya makapaniwala, pagkatapos ay tinanong ang kanyang assistant kung ano ang dahilan. Nasorpresa sa resultang ito si Doctor Moon. Ang kabiguan ng kalaban ay nangangahulugan din ng tagumpay. Pagkatapos ay dumating sina Park Hoon at Jae-hee. Nag-aalala si Park Hoon sa kaligtasan ng sanggol at nais niyang personal na operahan ang sanggol. Ngunit pinigilan ni Doctor Han. Pagkatapos sinimulan ni Doctor Han na isagawa ang pangalawang operasyon sa sanggol. Sa oras na ito, labis siyang nagalit dahil ang tagumpay ng operasyon ito ay may kaugnayan sa kung maaari siyang magmana ng ospital o hindi. Ang direktor na nanonood ay labis na nadismaya sa kanya. Pagkatapos ay lumingon siya at umalis. Sa kabilang panig, pinuntahan ni Jae-hee ang lalaking nakaitim. Sinabi niya na ang kanyang pagmamadali ay halos pumatay sa kanya at naging sanhi ng halos mamatay si Park Hoon. Pero sa mata ng lalaking nakaitim, puppet lang si Jae-hee. Nasa kamay niya ang buhay nila ni Park Hoon. Sinabi niya sa kanila na talikuran ang ideya ng pagtakas. At sa kabilang panig, gustong sabihin ni Park Hoon kay Jae-hee ang magandang balitang ito ngunit hindi niya ito makontak.
Hanggang sa isang sulok ay nakita niya si Jae-hee. Mabilis na sumunod si Park Hoon ngunit mabilis na nawala sa paningin niya ang babae. Nakita ni Park Hoon ang kotse ni Jae-hee sa gate ng ospital. Agad siyang sumunod at maya-maya ay nakarating na sila sa kanyang tirahan. Sa sandaling lumingon si Park Hoon ay nakita niya ang isang ngiti na parehong kakaiba at pamilyar. Naalala ni Park Hoon ang mga larawan nila ni Jae-hee, hindi siya makapaniwala na dumating na talaga ang araw na ito. Kahit na kailangan niyang dumaan sa maraming kahirapan upang mahanap ang kasintahan. Sa sandaling ito, naisip ni Park Hoon na sulit ang lahat ng kanyang pagsisikap. Malayo ang pagitan nilang dalawa at ang pagyakap sa isa't isa ay hindi nangangahulugan ng pagpapaalam. Pinanood nila ang taong mahal nila, malumanay na hinahaplos ang pisngi ng isa't isa. Sa sandaling ito, hindi na napigilan ng dalawa ang kanilang emosyon. Sa mga sumunod na araw, naging masaya ang buhay nilang dalawa. Dahil makakasama na siya ni Jae-hee magpakailanman, inilayo ni Park Hoon si Jae-hee sa lugar na ito. Sinuhulan niya ang isang lalaki, at nangako ito na tahimik niyang dadalhin silang dalawa. Ngunit labis na nag-alala si Jae-hee at gaya ng inaasahan, isang grupo ng mga kakaibang lalaki ang nagdiin sa lalaki sa lupa. Kinuha ni Park Hoon si Jae-hee at naghanda na tumakas. Ngunit napakabilis na napalibutan ang dalawa, at ang pinuno ay ang lalaking nakaitim. Inaresto si Park Hoon. Sa oras na ito, labis siyang nag-aalala tungkol sa kanyang kasintahan. Pagkatapos ay kinuha si Jae-hee ng dalawang lalaki, at nakita ang kasintahan na dinala. Malungkot na nakiusap si Park Hoon. Ngunit ang lalaking nakaitim ay hindi nagbabalak na palayain silang dalawa. Nagawa niyang saktan si Jae-hee sa harap ni Park Hoon at nakita ni Park Hoon ang eksenang ito at labis siyang nanlumo. Nakita ng lalaking nakaitim na nakamit niya ang kanyang layunin, at agad na inayos at inalis si Jae-hee. Pagkatapos ay binalaan niya si Park Hoon. Una, kailangan niyang magsagawa ng operasyon kay Yang Sokso. Pangalawa, hindi para ipaalam sa sino man ang pagkakakilanlan ni Jae-hee. Nag-inject ito ng gamot sa kanyang katawan, at hindi nagtagal ay nahimatay siya. Ngunit hindi alam ni Park Hoon na ito ay isang laro lamang, na ginampanan ng lalaking nakaitim at ni Jae-hee. Dahil ang dalawa sa kanila ay likas na kabilang sa parehong organisasyon. Tinignan ni Jae-hee ang kawawang si Park Hoon, nag-atubili ito dahil may tungkulin pa rin siya. Tapos umalis silang dalawa. Hindi nagtagal matapos magising si Park Hoon sa kotse, labis siyang nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng kanyang kasintahan. Isinapanganib niya ang kanyang buhay upang hanapin kung nasaan si Jae-hee. Biglang tumawag si Suhyun, sinabi niya na katabi niya si Jae-hee.
Matapos dumating si Park Hoon ay direktang hinatak si Jae-hee palayo na labis na nalilito sa lahat. Ngunit sa oras na ito, tumanggi pa rin si Park Hoon na sumuko. Ayaw niyang nasa ilalim ng kontrol ng lalaking nakaitim. Gusto niyang ipagpatuloy ang pag-alis kay Jae-hee. At malinaw na alam ni Jae-hee ang kapangyarihan ng organisasyon. Kahit saan sila tumakbo, makikita silang dalawa, maging ang punong ministro ay isa sa kanilang mga tao. Sa oras na ito, nagpasya din si Park Hoon na magsagawa ng operasyon kay Yang Sukso. Nais ni Doctor Han sa kabilang panig na iligtas ang pagkatalo ng kanyang kupunan. Nais niyang makiusap sa pinuno ng ospital na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. At ang pinuno ng ospital ay hindi masyadong mahina ang loob tungkol sa kabiguan. Hindi lamang niya siya binigyan ng pagkakataon, gusto rin siyang italaga sa isang malayong akademya. Dahil sa kanyang plano sa paghihiganti, direkta siyang lumuhod, nakiusap siya sa direktor na bigyan siya ng pagkakataon. Kahit na kailangan niyang lumuhod sa harap ng kaaway, tatanggapin niya ito. Pagtingin kay Doctor Han na laging nakaluhod sa labas ng pinto, lumabas na naman ang direktor. Naalala niya na lahat ng sinabi niya sa direktor noong bata pa siya ay ganap na naiiba sa sinabi niya ngayon. Ngunit alam niyang malinaw na ito lang ang kanyang pagkakataon. Sa kabilang panig, si Park Hoon, dahil sa isang lalaki na walang pera para sa medikal na paggamot, ay nilayo na harapin si Doctor Han. Kung saan hindi posible ang operasyon gamit ang mga anticoagulants. Ang layunin ni Jong Han ay pigilan si Park Hoon na magpatuloy sa operasyon, pero wala siyang pakialam dyan. Dahil para mailigtas ang pasyente, gusto pa rin ni Park Hoon na sumubok. Naisip niya ang isang paraan na matagal nang nawala. Nais niyang gumawa ng isang operasyon na hindi nangangailangan ng mga anticoagulants, na kung saan ay muling buuin ang kaliwang ventricle. Dahil sa sinabi niyang ito, ang lahat ay labis na nagulat. Dahil napakababa ng success rate ng operasyong ito. Narinig lamang ito ng mga tao, ngunit hindi pa talaga nakitang gawin ang ganitong uri ng operasyon, pagkatapos kung paano kumpletuhin ang ganitong uri ng operasyon. Halimbawa, ang orange na ito ay ang puso ng pasyente. Gugupitin ang ibabaw ng puso. Pagkatapos ay aalisin ang patay na tisyo sa loob, pagkatapos ay tatahiin ito pabalik. Ito ay napakasimple, ngunit ang success rate ay napakababa. Lalo na ang ganitong uri ng necrotic tissue ay may malaking lugar, ang success rate ay mas mababa. Ang tunggalian na ito ay nakakuha ng atensyon ng lahat sa ospital. Nais din ng lahat na masaksihan ang isang operasyon, ng kung anuman ang magiging resulta ng tagumpay na ito. Nagsimulang buksan ni Park Hoon ang dibdib ng pasyente, ngunit sa sandaling ito, nasira ang cog ng sternum calcification. Nasugatan ang kanang kamay ni Park Hoon. Ang hindi inaasahang sitwasyon ay labis na nag-alala sa lahat. Mabilis na nagbago si Park Hoon sa isa pang pares ng guwantes, at nagpatuloy sa pagkumpleto ng thoracic surgery. Ngunit ang guwantes ay ganap na nabasa ng dugo. Malinaw na hindi niya makumpleto ang operasyong ito sa oras na ito.